Hi guys, samahan ninyo ako guys na mamimili ng pinto. Pinto po para sa CR. Yan. Ang sabi ng partner ko guys, mas gusto niya itong green. Yan. Kayo guys, anong gusto niyo? Green or blue? Kasi sa akin, mas gusto ko talaga din yung green. So, nagkasundo kami ng partner ko na green na lang. So, ayun, na-deliver na din sa wakas itong aming pinto. At tinapos na din ng aming panday or karpentero guys sa Tagalog, panday sa Bisaya. Hey guys, duha ang akong gipalit na ano, na pintuan. Isa para diri sa CR ug isa naman para dira sa banyo. So ang kanang isa ka banyo, unya na lang daw na or ugma na lang daw, sabi ng ano namin karpentero. Guys, basig matingala mo nga nung Bisaya og Tagalog. Magtagalog ta, usahay magbisaya ta, no, kay usahay di ko ay ko ka istorya sa Tagalog, maglisod ko kay kabalo na mo Bisaya tanda ko. So i-mix-mix na lang nato, no, Bisaya og Tagalog para na makasabot gamay nga Tagalog, na makasabot gamay na Bisaya. Actually, ang mga Bisaya makasabot man na Bisayaon pa na nimo, Englishon or imuhang Tagalogon. So mao ni siya guys ang amuang area, no, dira among silingan. Mao na among silingan. Daghan na kay siya mga sagbot guys o sa kilid, no. Ang dami ng mga damo-damo. Yan. So, pag dito ka sa labas, yan ang makikita mo, yung CR at saka banyo. Ganyan yung itsura. Actually, hindi pa ito tapos kasi lalagyan pa namin yan ng harang doon sa likod. Talagang yung ano na mo ba, ano jud na mo, iuntop na mo dito sa atop taman kay para masirad-an jud siya. So anam-anam lang ta guys. Anam-anam lang, di lang nato biglaon, di wa man tay kwarta. Magtigom lang sa ta. So habang ano guys, nagahulat ko sa oras kay magistorya pa unta mi sa panday kay na ako'y iingon about sa katong hose nga naa dito sa kilid kay akong ipaputol. So habang busy pa siya, ako ay magbanat muna ng buto, char. Mag-ano day ko guys, maglimpyo sa ako diri sa mga damo-damo. Tungod ng ulan guys, mao nang paspas kay ni tubo ang damo nato diri. So mag-ano muna tayo, magbungkal tayo ng damo gamit ang ating mahiwagang kamay, char lang. Ayan, ang init guys, makikita nyo naman na sobrang init ng panahon. Tiniis ko lang. Ayan, tanggal tayo ng mga damo para kahit papaano ay mabawas-bawasan konti ang ating ano dyan sa bakuran natin. Sana guys, by next year ay makalipat na kami in God's will. Yan talaga ang aming dasal, kaya todo, ano kami, todo tipid.
Todo tigom mi og kwarta. So kung naay sweldo, dili uhurot tanan, amo alang bilinan. Tapos pag ano na, dumami na yung ano namin, naipon namin pera, saka na naman kami bibili naman ng other materials para dito sa bahay. O di ba, syaro guys, dili pa mi makaano ana, makapahuman aning balay nga halos di na gay mi mamalit gani sa among mga gusto para lang ani mahuman aning balay kay alam nyo guys, napakahirap at saka napaka ano hassle talaga pag nagbo-board ka kasi every month magbabayad ka ng monthly. No, 1,300. Kung sa iba guys, mura lang yung 1,300. Para sa amin guys, sobrang mahal na yan kasi yung 1,300 guys, makakabili ka na ng 25 kilos na bigas. 'Di ba? Sayang, no, kung magre-rent ka lang. Kaya talagang todo ano kami, sikap. Pero yung partner ko, nagpasalamat ako sa partner ko guys kasi talagang ano siya, masipag magtrabaho, tapos marunong din siya din namang magtipid. Hindi naman yung ano talaga, yung hindi na talaga bibili ng ano pagkain. Bumibili kami ng masustansyang pagkain din. Mga gulay, isda, yan. Pero minsan lang kami nagkakarne. So, yun ang dahilan, char. Tapos guys, hindi rin kami sumisilip sa mall. Hindi na kami pumupunta sa mall guys. As in, mga 1 year na siguro. Char. Di man good, na usahay nga mo adto pud mall, pero sa tinuod lang guys, mo adto mag mall kato lang yung among tuyo, mo'y among paliton. So dili na mi kailangan mamalit. Pero napoy usahay guys no, matintal ka. Matintal ka ba gusto niyo mo mopalit og ingon ani, ingon ana, mainggit ka sa uban, hala nindot gyud siya sandal. Nindot ra gyud siya og bag. Nganong ako, mao ra man gyapon na akong bag, mga 10 years naman siguro ni akong bag or akong sandal na makaanak ka, pero gina ano na mo, ginaput na mo sa among mind na dili dapat mi mag-isip og ingon ana kay kung kana lang perminti among isipon guys na wa jud mi makuan ani, madawdaw, no, dili jud mi makatigom. So kailangan think positive at huwag mainggit. Yan ang aking motto sa aking life today. So ito guys, pauwi na ako. Dito lang tayo dadaan para maipakita ko yung ano. Actually, kanina ko pa naipakita yung mga bahay-bahay dyan kanina. Okay. So guys, meron ako pala akong natutunan guys. So may isi-share ako sa inyo. Mabilis lang to. May nabasa ako guys. Actually, for 39 years ngayon ko lang itong nalaman. My goodness. Ang bahay pala guys ay hindi assets. Oo, kasi ang akala ko dati at saka ng mga ibang tao, hindi naman lahat yung ibang tao kasama na ako. Akala ko yung bahay ay assets, yung mga sasakyan ay assets. Hindi pala.
Ang asset pala guys ay yung pera na pumapasok sa bulsa natin. At saka yung bahay, hindi pala asset. Yan pala ay isang liability. Char, mos, kinamos. O diba, nag-lecture pa ako. Kasi ang ano pala, ang liability pala is yung, diba, yung liability ay yung pera na galing sa bulsa natin na lumalabas. So that means, ang bahay ay hindi isang asset kasi nagpapalabas tayo ng pera sa bahay. Katulad ng bibili tayo ng materialis. Pag may bahay tayo, syempre, bibili tayo ng mga appliances. Tapos, pagkatapos bibili ng appliances, di syempre mag-consume na yan ng kuryente, tubig. O di ba? Magbabayad tayo buwan-buwan. So, ang bahay pala ay hindi assets at ang mga sasakyan, hindi pala yan isang assets. Yan pala ay isang liability. So, yun ang natutunan ko for today. So, tapos, meron pa, ang ano pala, dapat pala daw, tayo pala daw na mga tao ay dapat bibili tayo lagi ng mga assets. So, example ng assets. Like, halimbawa, lote. Tapos, papatayuan mo ng rent house. Ayan. So, yan na yung matatawag mong assets. So, every month, may matatanggap ka na monthly income. So, yung monthly income na matatanggap mo, yan yung tinatawag na, ano mo siya, ginansya. No? Kung sa Bisaya pa, ginansya. Pero, useless lang din ang ginansya mo kung yung ginansya mo, yung pera na galing sa asset mo na pumapasok sa bulsa mo, eh, useless lang kung mas malaki pa yung mga expenses mo. Halimbawa, yung pumapasok sa assets mo na 500 pesos, example lang. Halimbawa, every week may 500 pesos ka. Kaso, yung expenses mo naman, every week ay 600 pesos ang expenses mo. So, useless. O, diba? Useless. So, yun lang guys ang aking explanation. So, ayan, nandito na pala ako sa bahay guys. Kanina guys, sinusundan ako ng aso. My goodness. Iwan ko anong trip ng aso na yun. Bakit niya ako sinusundan? So, nakita nyo naman sa video na sinusundan niya ako. So, dito guys, tinawag ko yung aming kapitbahay, kaboardmate namin kasi yung tubig niya, ano, nag-awas-awas, nag-agas dito sa gawas. So, ako siyang gitawag para ano. So, mo ang ako ang mahiwagang mansyon. Char lang. So, ara guys, oh, nagawas-awas lang tubig. So, ako siyang gitawag. So, diri nasulod na ko, nadatnan ako ning pipino. Kay kinsa ba ka ning pipino?
Kalit lang ning naasa ako ang ano, gihatagan siguro ko guys. Wala man ko diri kaganina. So siguro binigyan nila ako ng pipino. Kaya thank you so much sa nagbigay ng pipino. Sino ka man, malalaman ko rin yan mamaya kasi tatanungin ko yung mga ka-boardmate ko kung sino nagbigay ng pipino. So ayan, andito na tayo. So thank you guys sa mga nanonood sa aking video. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Paalam.